O, Mox.
Kailangan talaga dire-diretso.
Ayan, ito, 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 ito. Ano kasunod?
Ako sunod.
Suka.
Suka.
Mok.
Sabihin, pag malaki mo pa, imported yan. <laughs>
Toyo sauce.
Ano ba iluluto mo, Mox?
Chicken adobo.
Tang na, chicken adobo eh.
<laughs>
<laughs>
Hindi. Sarap na sumukoy.
Tangina, celebrity cooking session. <laughs>
Ito.
Pwede na kaya, bot?
Ba't parang maasim-asim yung bawang mo?
Tanga may ano eh. Sili. Hindi kay sili.
Ano, may sili.
Sarap yan.
Sige, ano kasunod?
Bihira lang yan.
Ano sunod?
Manok.
O, lagyan mo manok pa sa isa.
Sige, yung manok natin ano.
Hindi, di pa luto yung bawang eh.
<laughs> Manok na galing sa kasamaan. <laughs>
Sarap yan, food trip.
Ano si Butlig eh.
Loko eh.
Matitik matitigman mo ang specialty.
Pwede na yan, Mox.
But,
Pag malaki mo. Pag malaki mo yung niluluto mo para maganda.
Pag malaki mo yung niluluto mo, tayo na makikita sa buong mundo.
Lalagay natin sa internet to, yung chef Master Cooking Boy.
Lalagay ko to.
yun lang sasabihin.
Oh.
Trabaho ko sa Manila Hotel.
Trabaho mo naman nila natin.
Ang putang ina. Kaululo na. Ano na yan?
Manok.
Ay, yung manok.
Nahuli namin sa tabi-tabi, bakuran.
<laughs> Natapon mo na ba yung mga ebidensya, Mox?
<laughs> Malinis, malinis pagkakagawa.
Ang na. Mahusay.
Yan.
Ano, ang husay talaga na ito magluto eh. Mox, smile naman dyan.
Naamoy ko yung ano, sili. Bot, sa, sa ilong.
Ayos lang yan.
Putang ina, luto yan, oh.
Ang sarap eh, no.
Siyempre,
Putang ina.
may itlog pa.
Oo nga, tingnan mo.
Maitlog pa? Oo, putang ina.
Yun! Yun yun eh.
Mabangis.
<laughs> Tapos long neck, dog na.
Nasaan na yung long neck natin, bot?
Doon pa tayo.
Ito ba nagkakasimula to eh.
Ah, mamaya pa yan, no.
Pwede nga yan, dali natin kay Master. Sagupahin natin si Master. Tangina, masarap yun pag si Master.
Hindi inom ng tanghali yun. Ano yan, Boots? May mga kulugo-kulugo.
<laughs> Itlog dyan!
Itlog yan, tanga!
Itlog?
Kasi kulugo. Putang ina. Putang ina, gumuguhit sa ilong yung sili, eh, no?
Kulubo-kulubo daw.
Yung amoy.
Maanghang na maanghang.
Ganyan pala yung itlog, no? Sorry, itlog yun.
Patubo pa lang yung itlog, eh. Miski may itlog mo, Mok, ganun din, eh. Baby ka pa.
Ganyan.
Patubo pa lang.
Hindi.
Di ba, itik siya eh.
Sarap niyan.
Ang bangis mo magluto.
Kung sino magpapaluto dyan, five hundred lang.
E text ka kamo sa number. Ano ba yung number mo?
zero nine two seven, five one ten, ay five one two five, ten seven.
Oh. five one ten. Saka. Ah, tama na. Narinig niyo po yun. Doon po kayo magte-text.
Pwede din sa
Murahin niyo yung number na yun. <laughs>
email ads, yung ba?
Ah, mag-i-email address?
Uh, email ad mo, ano? Mokoy twenty-two at yahoo dot com.
Mokoy twenty-two.
Tangina, ang lupet nun.
Yun. Utong!
<laughs> Utong pa lang. <laughs> Tangina.
Kalokohan niya, panonood ng G M pag yung gabi na yun, pauwi na tayo.
Tangina, ma, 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 mamaya, mamaya gabi sa YouTube na to. <laughs>
God.
Magigimba lang lahat.
Ay, pagkatapos uminom Mox na, ilalagay natin na. Oh, saan pupunta? Bootleg, haluin mo. Ito na si Chef Bootleg.
Magago.
Oh, tangina, Chef Bootleg eh.
Ano yun? Sana.
Ano, durog.
Naging amoy kamatis na maasim yung ano, ano, sili.
Oo nga eh.
Parang may kamatis.
Todo mo yan.
Baka maalat to, Jay.
Yan.
Sige, may alagyan mo ng masukal eh. Dalawang ganyan dapat eh, no?
Dalawa?
Oo.
Ayun ba?
Ano mo? Ayun ang technique dyan.
Napakalasan yan.
Hindi na nga, hindi nga nilalagyan ng tubig yun, di ba? Ang pinakatubig niyan, yung toyo na.
Pwede yun, sabaw konti.
Toyo muna nun. Sa huli na yung suha kasi kukunat eh.
Oo.
Lagyan mo rin ng sabaw mo. Oo, yung manti-mantika niya. Samahan mo.
Baka maalat to, Jay.
Hindi, sige, ako bahala.
Master cooking mo.
Master cooking mo.
Putang nakaululan mo.
Pamintang durog.
Pamintang durog. Magkano yan?
Magkano yan? Kay Aling Nena.
Tres lang.
Pre.
Putang na, napakamahal naman ng paminta mo.
Tatlo yun eh. Sama na natin yung stepler para masarap.
<laughs>
<laughs>
Gago, nawala. Nasa loob yata.
Ugo, ugo.
Na-shoot niya yun.
Mamamatay tayo dyan.
Ah, gago. Malas yung mga dali nun.
<laughs> Alin mo, maigi.
Gago, ma maano yung bituka natin doon.
Kita mo?
Wala.
Wala, malinis.
Nahulog na.
Tulog na. Ayo. <laughs>
Nandun na yung stapler.
Hindi, wala. Nandito. Ayun. Oh. Tsambahan na lang kung ano matapat.
Tanga na, patay yun. Parang matin matindi pa sa tinik yun. Putang ina, parang kanin baboy. <laughs> Ang garating, no?
Ba't tuloy-tuloy mo?
Mahusay talaga si Mokoy.
Tapos na, Dota. Ang nakita niya yan, Dota Addict. Grade to one. Kanino yan, bootleg kay, ano, kay Abin?
Sabi.
Na arbor mo.
Hindi. Kinuha niyo mo kay damit ko eh.
Ah, nagpalit kayo?
Nag-stop kami yung. Pinakailaman niya yung damit ng kapatid niya. Type niya yung damit ko eh. Pinagbigyan ko.
Oh, go, go, eh, pinagpalit.
Samantalang na, nadumihan ako nun eh. <laughs> Hindi na yung
<laughs> Type yun na.
Malas din.
sinasadya yun. <laughs>
<laughs> Ano yan, Mok?
Laurel, pampabango.
Magkano yan?
Magkano yan?
Piso.
Oh, piso lang. Lagyan ng dahon.
Mok, kulang yung suka, ay, yung toyo mo.
Ito sa'yo, palara.
<laughs>
Lagyan mo sahog.
Wala ba sabon dyan?
Ano ba yung bootleg?
Ako.
Ang bango na ano, bots, naamoy mo na.
Downy, Mok. Gagi, kulang pa yan. Kulang pa nga ng toyo eh.
Ayun na, parang hindi nga nakukuluan eh. <laughs> Uling kasi gamit mo eh.
Lakas kaya yun.
Takpan mo lang siya, Mok.
Lagyan natin sabaw, de.
Lagyan mo to sa bawo.
Konti.
Unti lang.
Yung tutuyuin mo. Yung mantika lagay mo.
Alam mo, marumi to, bot.
Hindi, yung mantika nga ilagay mo eh.
<laughs> Galing sa sama.
Galing sa sapa. Tubig, galing sa sapa.
<laughs>
Ang tagal ng video eh, no.
Yung mga uod-uod dyan.
<laughs> Okay na yan. Na, na, marami na yan ah. Takpan mo na yan.
Sarap niyan.
Hintayin natin ng sampung oras. Balikan po natin ha. Magbabalik po kami. Commercial muna.